Hi guys, sa mga nagtatanong po kung paano naman ako nakapunta sa Kuwait galing sa Pilipinas. So nag-work nga po ako sa S M North, sa Rusty Lopez po ako nag-work nun. At nag-apply nga po ako sa C D K. C D K po, dyan po sa may Robinson Ermita. Meron po dyang mall sa Robinson Ermita Mall. At sa labas po niya, nandyan na po ang C D K sa Midland Plaza Building sa may Pad- Padre Faura po. So, apply lang po kayo kung gusto nyo pong mag-apply papuntang Middle East, katulad ng Kuwait, Oman, Dubai, Saudi, at iba, iba pa pong mga lugar sa Saudi, uh, sa Middle East. Ayan po, apply lang kayo guys kung may mga pangarap kayo at gusto nyo mag-abroad. Try lang po kayo, pero mag-ingat po kayo sa mga illegal recruiters at wag po kayo basta-basta apply. Kailangan meron po kayong mga kakilala na nakaalis na po bago kayo mag-apply sa mga agency na applyan nyo po. Wag po kayo basta-basta magbigay ng inyong mga personal documents or ng inyong passport. Take care po. Good luck po sa inyong pag-apply.